Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal, marami po salamat. Salamat po.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna, maraming po salamat.
Salamat.
Ayan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanya mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat Kalingaprab, salamat.
So mga kalingap, sa inyo po lahat, good morning, good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating mga kababayan ng mga F W sa iba't ibang bansa. Lagi po kayong mag-iingat at gabayan kayo ng ating pong may kapal or ni Ala, no? Ayan, at yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po pakisubscribe. Pakipindot po ating bell button para updated po kayo sa ating mga video post, no? Ayan. At siyempre huwag sana tayong mag-skip ng ads mga kababayan, no? Ayan. Sa ating mga minamahal na sponsor, solid viewers, supporters, silent viewers, shout out po. Ayan, at siyempre patuloy-patuloy natin suportahan Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingaprab, sa kabutihan lang ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangailangan, no? Ngayon po mga kalingap, ang oras po ngayon ay alas siyete, no? Ah, ako po ay uh, nakagaling na rin sa ano, at ako ngayon may pinuntahan. At ito po, oh, salamat talaga kaya kaya Ma'am Uninang, no? Ayan, at pinamili na po natin ng gamit ang mga batang ito, yung ating pinapagawa ng bahay na pang dose, no? Ayan, tinagpo na po natin dito sa ating pinamimilhan na suki dito po sa Bagong Silang mga kababayan. Ayan, kaya maraming maraming po salamat kay Ma'am at ingat po kayo lagi. Ayan na po. Ayan.
Yan, marunong ka magtinda.
Ano sinakyan niyo pa parito? Ha?
Ano?
Bus? Bus, hindi truck. <laughs> Ayan. Ah, makakapasok ka na sa pasukan, oh. May gamit ka na, ha? Ayan. Grabe po mga kalingap.
Pasok na yan.
Papasok na sila.
Ah, kailangan pumasok.
Ano? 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 Ano bang gusto mo sabihin? May sasabihin ka? Ano yun? Sabi, ha? Bag? Bibili kang bag? O sige, bibili kita ng bag. Mm-hmm. Bibili kita ng bag. Bag daw po mga kababayan, mga kalingap. O, bibili. Bibili kita ng bag. Bibili kita ng bag ito. Yan. Bibili natin bag ito ating beneficiary. Ito kasi beneficiary ko yung batang ito eh.
Hindi.
Eh, ito kasi beneficiary kong bata na to eh.
Ikaw lang.
Yan.
Ah, iyan ang beneficiary mo.
Opo. So mga kalingap, no, at uh, tuwing uh, may pasukan po at dito talaga tayo namimili ka na nanay. So okay na po natin si nanay. Ayan, dito na po tayo, hindi po tayo nalipat na ibang bilihan.
Dito talaga namimili.
Dito kahit mga damit po na pambigay sa ating mga beneficiary, ang kung ano man pong bagay na mayroon dito, dito po tayo namimili.
Ay talaga ang kinuha niya, yung Korean bag.
Hmm.
Dadalaga na nga naman.
Ayan. Ano yan?
Tama na yan.
Ito, ito, aba, bumili po siya ng bago. Ito, hawaki. Oo, tamo. Ayan, yan ang gusto mo? Ha? Yan ang gusto mo? Aba, mm.
Kaya doon mo ilagay.
Yung seven pieces po, yung
Walo po yata.
Yun sa kanya, yun sa kanya.
ito na.
Oh, may tsinilas ka. Ay, pili doon ang tsinilas. Yung gusto mo.
Pili dyan lang.
Dali, pili doon ang tsinilas, pili.
Lakad na.
Pili doon, pili.
O, doon, dito ko magdaan.
Yun. Tuwan-tuwa po ang bata, tuwan-tuwa po mga kalinga po si Nini. Oh. Tuwan-tuwa si Nini. Ayan po, ma'am. Ah, maraming maraming po salamat sa inyo lahat, ma'am. Ayan, ah, lubos po ako nagpapasalamat at ang mga bata po ay napaka masaya ngayon, no? At ah, dito po talaga tayo, pin- hinantay po natin sila dito sa Bago Silang at dahil usapan nga namin ay dito ko na sila tatagpuin. Kaya ito, tuwan-tuwa malayo pa po, ah, napakaganda na po ng ngiti ng bata. Kasi nga po, ah, may mga gamit na po sila sa pagpasok. Excited na po itong mga bata. Uh, grade six na po itong isa, no? Kaya lubos ako nagpapasalamat po kay ma'am o kay Ninang, no? From uh, New York Rich Love. Ayan, salamat po sa inyo ng maraming marami.
Tapos isang junk box, magkano?
Sana po marami pa po kayong matulungan, no? Na tulad itong mga kabataan na talaga namang may pangarap sa buhay na makapag-aral. Ay, uh, paano nga po makapag-aral kung talagang wala, ni notebook ay wala, wala silang maibili, mga kababayan. Taon-taon po, no? Taon-taon po yan. No? Nakarang taon, ang dami rin po nating binilhan ng mga ganito, no? At uh, ngayon naman po, mauulit na naman po ang ating uh, pamimili alang-alang po sa mga bata na may mga pangarap sa buhay para po makapag-aral.
Dahan-dahan, at yung isa nawawala. Booklet. Dalawang ano, one half.
Hmm, ano pa, ano pa? Pare ka, pare ka. Oh, payong, payong, gusto mo payong. O, pili ang payong mo. Pare, pili ka payong mo. Yan. Pili ka payong para hindi ka mabasa sa pagpasok. Yan, nalilimutan ko kasi pangalan mo. Ano ang pangalan mo, Nini?
Hindi po.
Ayan, si uh, Wendy. Ayan, tuwan-tuwa. Masaya ka?
Pang grade two?
Ha?
Opo.
Adi, excited ka kanina. Hindi ka na nakatulog kagabi.
Dalawa, dalawa yan.
Ha? <laughs> Hindi ka na nakatulog kagabi?
Nakatulog.
Nakatulog naman. Pero maaga kang gumising, no? Dahil pamimili na ng gamit, no? Ayan, pinabibili ko na po natin siya ng payong. Ano? Para pag pumasok, ay hindi na siya, hindi siya mababasa. Ayan. Pili ka nung gusto mong payong dyan. Nakakuha ka ng tsinelas mo.
Oo, maganda. thirty.
Po. Yan. Gusto mo yan? Ha? Yan, pas mo nga kung matibay.
Ito oh. Matibay ang ano namin.
<laughs> Gusto mo yan? Ha?
Bounce namin yan.
Gusto mo? Gusto mo? Ayan.
one eighty-five po.
Yung one
Ito mga pinili mo ito, mga pinamili mo ito, mga ano, mga notebook sa mga anak mo, ano, ano ba yan? Sakto na ba yan?
Sakto na po yun.
Lahat yan, meron sila ng mga papel, lahat-lahat na ano, meron sila. Ayan, maigi naman. Baka mamaya, wala yung isa, mag magtampo yun, magalit yun.
May mga papel na yung tigi-isa.
May mga, may mga papel na yan. Ayan.
Walang papel.
O, sige, pakwenta muna natin. Pakwenta muna natin.
Didin ko naman yun.
O, may payong na rin yung isa.
Ano po?
Ayan.
Heater po.
Ayan, pakwenta po muna natin mga kalingap, mga kababayan. Yan, ah, ate, ngayong, ah, anong naramdaman mo ngayon na hindi ka na mamroblema sa mga gamit ng iyong ah, mga anak, ate?
Sobrang blessed po talaga, sir. Ah, masayang masaya po.
Mm. Mm-mm. Ah, ibig ko sabihin, ah, hindi kayo naka, hindi nakatulog itong mga bata nito kagabi, mamimili, alam na mamimili ng gamit.
Excited po. <laughs>
Excited si Nene. Excited ka, Nene? Aba, ayan, sa ngayon, ah, pasalamatan mo siyempre ang aking ah, napakabuting ninang at napakabait na sponsor. Pasalamatan mo siya.
Maraming maraming salamat po ah, kay Ma'am New York with Love.
Oh, from, from New York.
Sa From New York with Love.
Ayan, salamat po sa inyo, Ninang. At uh, ikaw, Nene, pasalamatan mo si Ninang
Maraming maraming pong salamat po.
from New York
From from New York Sweet Love.
Sweet Love. Ayan, grabe, ano?
May bangka na.
Ayan po, kumpleto na po itong mga batang ito. Tapos papasok na bukas. Bukas?
Hindi pa po.
twenty-nine pa papasok.
Akala ko bukas ka na papasok eh.
<laughs>
Excited talaga ikaw pag pumasok ka bukas. Di ba, pasok ang twenty-nine pa?
Ma- mabrigada pa nga po ako.
Ano pala ngayon?
<laughs>
Mabrigada ka bukas.
Anong petsa ba ngayon? twenty?
twenty-one po.
twenty-one, tapos papasok ka bukas, di ba twenty-nine? Excited nga itong batang ito si Wendy, no? Ayan. Nagbabalot ba sila pag napasok? Nagbabalot sa school?
Opo.
Ah, nagbabalot sa umaga, tapos hapon na nauwi. Ayan. Uy, ay grabe, sinuot mo na yan. May pas papasok na talaga. Wala pang pasok ha. <laughs> Sinukat na po agad ni Nini.
Mabrigada pa.
Oh, grabe. Ayan. Sinukat na agad po ni Wendy.
Wendy.
Ayan.
Sana nang name mo, Wendy. Five.
Ayan. Ayan, thank you. Ayan, salamat po na ya. Ayan po, ano, nandyan lahat ang inyong pinamili. Te, ayan, oh, bigyan ko kayo ng pamasahe ninyo. Ayan, oh, hawak ito.
Oo, paano makauwi akong walang pamasahe?
Pamasahe ha. Yan, pambigyan natin sila pamasahe, yung sobra sa ating pinamili. Itudo ko na lahat to, five hundred.
Maraming maraming salamat po.
Yan, itudo ko na lahat ha. Yan ang sobra sa ating pinamili. Mayroon pa pala. Teka, ayaw ko kasi, gusto ko kasi na honest sa sponsor. Gusto ko talaga honest eh. Yan ang sobra, five hundred, bago may twenty pa, no? Bigay ko lahat pati po yung bariya. Ayan, ito yung bariya na twenty. five hundred twenty, no? Pamasahe nyo, tapos pambili nyo ng uh, isda. No? Ayan. Ano, Nene, ha?
Sabi mo na kayo tinapay, pasalubong doon sa mga kapatid mo. Ayan, ano masasabi mo? Ta sakbat mo na yung damit, ano yung mga bag, ano masasabi mo?
Po.
Maraming maraming salamat po sa lahat.
Ayan, maraming maraming daw po salamat. Sige, ingat kayo, ingat. At ako'y may lakad pa, no?
Thank you po, sir.
Ayan, o sige, may pamasahe na kayo, may pambili pa ng isda, may pambili pa ng ulam. Yan. Okay po mga kalingap, oh, binigyan na po natin yung sukli. <laughs> Ayan, salamat po. At dito kay nanay, salamat sa lahat dito ng mga nag-asikaso. Ayan, saan dito po talaga tayo namimili. Ayan, salamat po. Sige, ingat kayo, ingat. Yan po mga kalingap, mga kababayan, tuloy na po sila. Ayan. Masayang masaya po ang mag-ina, mga kababayan, pati po si Wendy. Napakasaya po, mga kababayan. Kasi nga po, no, ah, makakapag-aral na po mga, mga bata. Kasi nga po, yun ang pinoproblema po nga nila, ninang o ma'am, na yung gamit po nila, no? Yan. Sige po mga kalingap. Okay, bye-bye na. Ingat kayo. Yan. Sige po mga kalingap. Ngayon mga kalingap, alam niyo po ba ito ang hawak ko? Ang tawag po dito ay uh, roller brush o pampintura. No po? Tingnan niyo po. Pinto kamay, katawan ko, puro pintura na. Tulad nga po na sinabi ko sa inyo mga kalingap, mga kababayan, no? Lahat po na natin naging pabahay, padusi na po ito, no? Narito ngayon tayo sa padusi natin pabahay. Ako po ang nagpipintura, mga kababayan, no? Ngayon po mga kalingap, ito na, nagpipintura na po tayo. Kaya maraming maraming po salamat kay uh, Ninang o kay Ma'am from New York Sweet Love. Ayan, ano po? <laughs> Nautan po tayo doon mga kalingap, mga kababayan. Kaya shout out po sa inyo Ninang at uh, Mama, at salamat po, no? At uh, uh, isa kayo sa hinipo natin mahal na Panginoon Diyos para po uh, mapagawa natin ang uh, mapagawa ng maayos at maayos na bahay itong pamilyang ito, itong mga bata, no? Kaya shout out po sa inyo natin. Ito po, mag-uumpisa na po ako. O nakapag-umpisa na. Hindi po mag-uumpisa, nakapag-umpisa na. Magpintura mga kababayan. Tingnan niyo po ang aking ginagawa. Yon, naku, natapon pa pintura. Yan. Ito po mga kalingap, no? At uumpisa na tayo. Magpintura. Marunong kaya ako magpintura? Ay, grabe. Yan po mga kalingap, mga kababayan, no? Mag-uumpisa na tayo na magpintura. Hindi po mag-uumpisa, nakapag-umpisa na po ako. Tingnan niyo po. Di ba ang ganda? Maganda po para sa akin, ha? Ewan ko po sa inyo. Yan, no? Doon po sa nagsasabi nga pa pala, no? Sa nagsasabi nga pala na si Andy Kayakap Vlogs daw po ay ngakak lang ng ngak-ngak, napakadaldal. Maganda po yung madaldal mga kalingap, may nagagawa. At doon sa nagsasabi naman ako daw po ay walang nagagawa. Kita niyo ba ito? Hindi niyo nakikita. Malabo ba niyo mata? <laughs> Ayan, shout out po sa lahat, no, mga kalingap, mga kababayan. Grabe. Sasabihin po nila wala daw nagagawa sa Andy Kayakap Vlogs. Malabo mata naman ito, bulag yata. <laughs> Yan po mga kalingap, no. Ito nga padusi na nga itong ating ginagawang ito, no? Dito pa ito sa kabundukan, kaya nyo umakyat sa bundok. Mahirap ang inyong yan. Ano po? <laughs> Yan. Tayo po ngayon ay nagpipintura na. Naku, natapon pa. Mababaw kasi itong ating nilalagyan ito eh. Kaya natatapon. Pero konti lang naman po natatapon mga kababayan. Alam niyo po mga kalingap, mga kababayan, no? Ang sabi po sa akin ni Nini, yung ating benepisyaring bata, no? Sabi sa akin, Kuya Andy, pag nag-turnover ka, magpapatay ka kami ng manok na native. Yun po sabi ha, sabi ko wag na. Ay, yun po sabi ni Nini. Magpapatay daw siya ng manok na Tagalog. Wala naman silang manok. Sa siguro sa kapitbahay. No po? Baka kukuha sa kapitbahay itong bata na to. Magpapatay daw siya ng manok na Tagalog. Ay, kay paborito ko yun. Ba? Siya nga Nini, magpapatay ka. Yan po siya mga kalingap po, nakatabi ni Marlo Falcon T V. Yan. Oh, tamo. Magpapatay ka nga Nini. Aba, eh. Hindi man ako pilian. Kahit mga tatlo lang na manok. <laughs> Inubo tayo mga kalingap. <coughs> Naku po. Ba't nga pala ako nagpapakahirap itong habang-habang ito? Eh, ang lapit nga pala naman ito. Diyos ko, puro di ano na tayo nito. Nagpapakahirap. Paipod nga ako din eh. Paipod. Nagpapakahirap ako habang-haba. Ay, ito nga pala eh. Naku, ano na tayo? Yan. Okay mga kalingap, at update ko pa po kayo. Yun nga mga kalingap, no, at uh, tuloy ang ating uh, pagpipintura. Yan. Pag natapos po ito mga kalingap ha, abangan nyo po kung ano yung magiging, kung ano magiging resulta po nito, no. Pero sasabihin ko po sa inyo, no, una ulitin ko po, sasabihin ko sa inyo, para sa akin po, napakaganda ng pagkapintura ko ito. Kasi ako nga gumawa eh, di ba? Kung akong gumawa eh, di siyempre maganda, pupurihin ko aking gawa. <laughs> Shout out po sa inyo lahat. Yan.
Yan mga kalingap, no? At uh, malapit na tayo mga kababayan matapos nito sa ating uh, dito sa main entrance, uh, labas, no? Sa pinaka main, pinakabungad, no? Malapit na tayo magtapos magpintura dito sa pinaka main entrance. Oy, shout out po sa inyo lahat yan. Diyan lang muna kayo at dito lang din ako, no? Habang tayo nagngangakngak, nagpipintura mga kababayan, mga kalingap. Tuloy ang ngakngak, tuloy ang pintura. Di po ba? Yan. Yan po mga kalingap, no, mga kababayan. At uh, tuloy po aking pintura dito. Tuloy din po kanilang halo dyan ng pamflooring, no? Ayan. Kasi nga po, uh, minabadali na po natin to kasi ano, ang gusto ko po kasi mga kababayan, pag sinabi kong gano'ng uh, araw ang tapos, gano'n po talaga matatapos yan. Oh. So mga kalingap, mga kababayan, dito na po, no, ang ating uh, uh, harap, no, o main entrance ng ating uh, pa dose na pabahay, no. At uh, pakikita ko po sa inyo, no, may flooring na rin po ito mga kalingap, mga kababayan. May flooring na po ito, no, na-flooring na po itong salas, oh yan. Pina-flooring na po yan hanggang doon po, no.
Ayan, wala pa lang siyempre, natural, walang kwarto, no? Wala pang kwarto, siyempre. At uh, ito, tapos na po flooringan to, ang uh, loob po ito, no, kabahayan. At siyempre po, no, ang pipinta, ang flooringan na lang po itong loob, yan, oh, yan, ay, kinakasa na po yung flooring dito sa pinaka-kusina. Yan po si tatay nandyan. At yung iba po, tuloy na pong halo, oh, sa pag, uh, pag uh, pambuhos po o pamflooring. Ay, grabe, no? Tulong-tulong po, yung mag-ina naman po, nag-aayos po ng pintura at uh, ni niimis po. Yan. So mga kalingap, mga kababayan, ito po sila, no? Mga nag tulong-tulong po yung mga dalaga. Mga dalaga po yan mga kababayan, tulong-tulong sila sa pagkuha kay punong-puno na niyog, oh. Yan. Ating pagpipintura mga kalingap, mga kababayan, at uh, ngayong araw pong ito, no? Yan. Yan po, oh. Kasi sila po nagpresenta mga kababayan na volunteer na lang daw sila. Volunteer, tulong na raw nila sa mga bata. Kaya hinuhukay po nila yan. Opo. Pero pakain po natin pamerienda. Yung isa naiyak na po yung isa, oh, ta. Pagod na yata. Yan po mga kalingap, oh. Grabe sisipag po nila, no? Dito pala po tulong-tulong. Walang naiinggit. Opo. Tulong-tulong pala dito. Tulungan sila mga kalingap, no? Yan ang maganda, nagtutulungan sila, no? Sisipag po nila dito. Tapos po mga kalingap, mga kababayan, no? May mga kasama rin tayo. Dala po ang kanilang mga anak-anak dito, yung kanilang mga inakay. Ay, dala-dala po nila lahat. Oh, yung mga inakay nila, oh. Yan. Grabe, no? Yan ang maganda po sa kanilang uh, samahan. Tulong-tulong sila. Walang siraan, walang inggitan. Ganyan po mga kababayan na mag-anak na ito. Opo, ayan. So mga kalingap, mga kababayan, ang oras po ngayon ay alas alauna na po, no, ng hapon. Pero binagsakan po tayo ng isang napakalakas pong ulan mga kababayan dito pa nga po sa ating pinapagawa, no. At uh, pinipilit ko nga po natapusin ang uh, pintura pero hindi ko kaya kasi nga po biglang umulan mga kalingap, mga kababayan. Kaya ito po, ang dami na po tao dito. Ayan, pati dito po, oh. Ang dami pong uh, nakiki, natutuwa po sila dahil uh, napabahayan po ni ma'am ang pamilya po ito, no? Yan, ang mga bata tuwa-tuwa maligo sa ulan, no? Grabe, dami pong bata, mga kababayan. Yan po, no? At uh, hindi ko pa po natapos pinturahan. Pero bukas, pag uh, uminit, uh, tapos po ito pinturahan. May uh, kwarto na rin po yan sa loob, mga kalingap, mga kababayan, no? Ang kulang lamang po nga ay, uh, siyempre, pinaka-terrace dito, yung terrace o balkonahe. At siyempre po, yung lababo at C R, yun na lamang po ang uh, kulang, mga kalingap, mga kababayan, no? Salamat, salamat po sa inyong lahat. Grabe ang ulan.
So mga kalingap, mga kababayan, no? Ano Nene masasabi mo Nene? At ano na? Ah, tapos na iyong ah, bahay. Nene, ano masasabi mo bunso? Ha?
Maraming maraming salamat po sa nagbigay, nagbigay po ng tulong na magkabahay po kami, hindi na po kami mababasa.
Oo.
Yun lang po.
Yun, oo. At hindi pa natin natapos pinturahan, no? Kasi umulan, no? Yan po, mga kalingap, si Nene, oh. Ayan. Ang lakas ng ulan, grabe. Grabe po, ang lakas ng ulan. So mga kalingap, mga kababayan, no, narito po itong bata na ating uh, beneficiary, no? Ayan. Ah, Nene, ano masasabi mo, Nene? Ah, kakunting oras na lamang, matatapos na ang inyong bahay.
Uh, nagmama, nagpapasalamat, nagpapasalamat po ko sa nag-sponsor po, pati po kay ma'am. At uh, nagma, nagpapasalamat po, maraming maraming salamat. Yun lang po.
Ayan, mga kalingap, no? Kumahina man po mga kalingap ang uh, sounds kasi nga po sobrang lakas po ng uh, ulan, no? Sobrang lakas po talaga, grabe. Inabot po tayo ng napakalakas na ulan, no? Tuwan-tuwa po yung mga bata maligo, mga kalingap, mga kababayan. Maigi po't nakabili tayo ng tulda, no? At uh, siyempre, ano na, yan, no?